Mga kasadik. Welcome back ulit sa ating YouTube channel, Landix Damix. Ayan mga kasadik, dito na kami sa may dagat oh. Wala kaming pasok 4 na araw. Kasama ko si Bay Juan ha. Ayan oh, parehas pa kami ng damit oh. Ayan, dito kami ngayon sa dating spot. Nandun na sila kayo, nakahuli na ng dalawang piraso. So, sit up muna kami para makahuli ng isang balde. Ano, tahimik-tahimik yung dagat, walang anong tao. Ayan, nakahuli na si Bay Juan mga kasadik. Ah, nakahuli na. Ah, punta muna tayo kay Lakay kasi ilalagay natin yung huli ni Lakay sa balde para hindi siya mamatay. Ah, wala tayong tripod ngayon mga kasadik kasi wala tayong budget. Kaya kamay lang muna. Ano, lutad-lutad mga kasadik, parang pa-high tide yata to. O, lagyan muna natin ng tubig para hindi mamatay yung huli ni Lakay. O, madulas ba ito? Ayan, huli ni Lakay. Malaki mo yung lulundag. Ah, ito na. Humila na. Ayan mga kasadik, nakahuli ng dalawang piraso oh. Ayan mga kasadik oh. Nakahuli na kagad sila kay ng dalawang bakuko, isang bugaong. Ayan oh. Oh, galing na rin pala. Bugaong, bugaong ito. Yan, Laura. Sabit yata yung sa'yo lakay. Ha? Dali mga kasadik oh. Sobrang laki. Sana all. Ito na lang kasi ipain kita mamaya. Ang laki mga kasadik oh. Sobrang laki pag malapit sa kamera. Ayan oh. Diba? Gaong. Sa
Meron?
Karap. Oh, mga kasadik oh. Karab oh. Oh. Oh, dali na sa lakay. Puno na yung balde. Wala pa isang oras, puno na yung balde. Laki.
Oh. Wow! Dali na mas lakay, oh.
Hindi pa nga nakain yung isa, oh.
Ah, laki ah. Dali na mas lakay, oh. Laki.
Yun lang sa
Ah, mashallah. Lakay, ala to, no? Pero, dali na mas lakay, oh. Puno na yung balde. Ha? Nakadali rin na tilapia, mga kasadik. Ayun, oh. Tilapiyang puti. Uy naman, oh, tilapia. Ha? Huli na naman, mga kasadik. Ayun, oh. Oh, oh. Uy, nalaglag. Muntik na.
Oh, no.
Muntik na, mga kasadik, oh. Nalaglag siya. Dalawa, mga kasadik. Uy, nalaglag yung isa. Nalaglag yung isa, mga kasadik. Dalawa sana. Shit, sayang. Yo. Sayang, mga kasadik, dalawa sana. Ah. Oh, ha, malaki-laki. Oh, sagir, sagir, kasadik. Oh, buga, oh. Kadali na tayo ng alimasag, mga kasadik, oh. Alimasag na naman, pang pa-high blood. Ah, dalawa-dalawa, mga kasadik. Ayun, oh. Dalawa-dalawa. Wow! Ayan. Dala-dalawa, mga kasadik, oh. Yan, mga kasadik. Binawalan kami ng Coast Guard kaya pinapaakyat kami sa taas. Hindi na kami nakapatong doon sa pwesto namin. Kaya akyat muna kami rito sa taas, mga kasadik, dahil Nasita na naman kami ng Coast Guard. Buti medyo mabait yung Coast Guard. Dito na lang daw kami sa taas, huwag kami daw kami bumababa. Yan yung huli namin, oh. Sayang, marami. Malapit na sana mapuno, mga kasadik.
Hindi ko kayo na-update kanina.
May babae kasi doon eh. Ano pang isa? Meron pang isa.
Lapit na pala mapuno.
Meron pang isa pahabol.
Meron pa doon, oh.
Oh, ha? Ayan, mga kasadik, oh. Nakadalawa tayo, oh. Humirit pa, pauwi na nga lang eh. Ayun, shoot, oh.
Ayun na, puno na.
Oh, di ba? Wala nang tubig po. Wala nang sabaw, puro laman na lang. Yung huli namin, mga kasadik. Ayan, oh, buhos natin para mabilang. Ayan na. Ah, marami-rami.
Meron palang malalaki eh.
Too much.
Ilan yung pang...
Yan, bilang tayo, mga kasadik.
Bilang, bilang.
Bilang.
Inaabangan.
Malalaki-laki ito. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10,
Kinang pa yung mata ng bakuko.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
Ano ang tawag to yung gaong?
20, 21, 22, 23,
Ano, pare size, ah.
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
39 pa.
39, 40. Ah, 40 na bakuko.
Bakuko.
Plus apat na alimasag.
Apat na alimasag. Tapos Bugaong ina.
Ayan, oh. Ah, apat na kubkob. Plus bugaong. Hingi yung mga uwak ko, sabi niya, yung parte namin.
Bugaong, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 din yata. Ay, 11.
O, 12.
12.
12 na bugaong. Galit na yung mga uwak, mga kasadik, dahil
Ayan na, oh. Naghihintay na yung mga uwak, oh.
galit na yung mga uwak dahil wala daw silang parte. Alas 2 na ng madaling araw, mga kasadik, kaya uwi na kami. Babalik na lang kami bukas kasi 4 na araw pa naman yung bakasyon namin eh. Kaya babalik-balik na lang kami dito sa pinagbabawal. Kaya lang nahuli kami kanina, nasita. Buti walang ikama na hinihingi eh. Kaya dito na lang kami sumampa pansamantala dito sa taas oh. Pero babalik din siguro kami bukas or sa kinabukasan. Ayan na mga sadik, hanggang sa ulitin, babu!